Lumobo pa sa higit 28,300 Palestino ang patay sa gitna ng digmaan sa pagitan ng Hamas at ng Israeli forces sa Gaza. Kabilang sa bagong talang nasa 164 na sibilyan sa nakalipas na magdamag, kasunod yan ang malawakang pambobomba ng IDF sa Rafah City. Ang Rafah Crossing naman ang nagsisilbing lugar upang ibagsak ang mga donasyon mula sa iba't ibang mga bansa at international organizations. Sa kabila naman niya, nananatiling siksikan ang naturang lungsod dahil nagsisilbi rin itong temporary shelters sa mga Palestinong bakwit. Simula nang pumutok ang gera sa Gaza ay kalahati na sa populasyon ng Gaza o 1.9 milyong mga Palestino ang puwersahang pinalikas sa kani-kanilang mga tahanan.
Mas pinipili po namang kainin ng mga bakwit ang pagkain ng hayop sa kabila po ng krisis sa supply ng pagkain at mataas na presyo po ng bilihin sa Gaza. At ayon sa report, kabilang sa mga inihahalo ng mga Palestino sa kanila pong pagkain ang mga dating pinapakain nila sa kanilang mga alagang hayop. Sa kabila po ng pangako ng Israel na hindi matitigil ang pagdating ng ayuda sa Gaza, sa isang report lumalabas na patuloy pa rin po ang pagbagsak ng datos na iyan. Dahil nga po sa krisis sa pagkain ay patuloy din po ang pagsipa ng kaso ng malnutrisyon lalo na sa Northern Gaza kung saan doon pansamantalang inilikas ang milyong Palestinong nagbakwet.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.